Ano ba naman, Sheena? Pagkatagal-tagal mo naman tumahi dyan. Ito nga akong lalaki, eh. Mas mabilis akong manahi sa'yo. Ano ka ba?
Eh, kasi naman, Master, tela naman yung tinatahi mo. Ako, tingnan mo, bangus. Ang hirap-hirap kaya gumawa ng relleno.
Kalma ka lang, Sheena. Kalma ka lang. Gusto mo bang mabilis ang paggawa ng uh, rellenong bangus, pagtahi?
Siyempre. Hmm?
Yan ang sikreto ng eksperto. Tara, sa kusina ko.
Ayan.
Ayan, kukunin na natin yung bangos.
Game!
Gagawa na tayo ng relleno.
Sige, turo mo na sa akin, Master.
Okay. Sige. Kunin na natin. Andito sa ref. Huwag kang mag-alala.
Mm-hmm.
Mm. Ang gagawin natin, kaliskisan, ha? Alam mo, ginagamit ko yung kutsara lang.
Kutsara, pang kaliskis.
Kutsara, oh, kaliskis, ganyan lang, oh. Oh, ayan, magkakalat lang ako.
Yun. Oh.
O, ngayon, okay na.
Okay na.
O, di ba? Wala nang kaliskis, ha? Malinis na yan.
Malinis na siya. Flawless na.
Flawless na. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung hasang. Again, pag pumunta ka sa palengke, patanggal mo na.
Patanggal mo na. <laughs> Ah, ayun.
Ayan. Yee! Kailangan tanggalin yung bituka, oh.
Pag gagawa ng relleno, dapat walang dugo.
Walang dugo. Pwede naman, siyempre may iwas. Sariwa, kaya may dugo.
Okay.
Naguluhan ka?
Oo.
Pag sariwa, may dugo.
May dugo.
Pagka walang dugo, patay na yan.
Pagka wala,
Wala nang dugo eh.
luto na.
Luto na. Okay. Ito, pwedeng uh, spatula. Yan, Sheena, kita mo?
Sige, tingin na ako.
Ito ang pinakamaganda niyan. So, ititilt mo siya. Ganyan, ha?
Yung ulo niya.
Tapos,
Yun.
paloob, ha? Kailangan may cloth lang para hindi masyado madulas. Nakita mo hanggang dulo. Kaysa naman bubuksan mo, tapos tatahiin mo, ano ka ba naman?
Oo nga. Bakit hindi ko agad nalaman yan?
Eh, kasi nga, ito nga yun eh.
<laughs> Oo, marami ka talagang matututunan, di ba?
Ha? O ngayon,
Mm, ngayon?
nasungkit na natin. So, meron kang kutsilyo, nasungkit na natin yung pinaka, yung laman.
Sungkit! Ah, nasungkit. Yung laman.
Ang gagawin natin, pipit-pitin mo yung dulo.
Okay.
Ito ha, likod ng kutsilyo, hindi ito ha.
Ay, okay.
Mapuputol yan.
Mhm.
Yan.
Likod.
Ayan, okay na.
Okay na.
Ngayon, kukunin mo siya dito. Yan.
Yan!
Lumabas ba? Oo. Oo.
Mm. Hmm.
Oo. Anong say mo?
Ang galing! Wow! Ang galing, buong buo!
Oh, ayan, di ba? Yan ang sikreto ng eksperto. Di ba?
Yes!